Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, ANDYS Vlog. Ito, talagang uh, painit ng painit mga kaibigan. Itong ating uh, pagtatalakay ah, between uh, Nadine Lustre, ang magandang artista na biktima din. Ah, talagang uh, matindi ito eh. Biktima din ang kapihan. Subalit mga kaibigan, kakaiba itong matutuklasan nating uh, video na ito. Ha, gusto kong ibahagi sa inyo ang uh, video na ito ni Nadine Lustre diyan po sa kapihan. Iyan ang ating tatalakayin at kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung uh, nagustuhan nyo po. Ako'y muling nakikiusap mga kaibigan, kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako mga kaibigan.
Bakit gustong-gusto mong mag-sex yung mag-asawa? Eh, bata, twelve years old, pipilitin mo makipag-sex sa lalaki na hindi niya kagustuhan. Kinasal mo na, pagkatapos sisiguruhin mo pa na sila mag-sex. Kung hindi mag-sex, pinapanis mo yung yung uh, bata.
Hindi po yan totoo, sir. Hindi po yan totoo, Your Honor.
Ha?
Tinuturing ka ng kaibigan ng kapihan dahil nakarating ka ngayong araw na ito.
Pwede nyo bang ikwento yung parusang ginawa sa sister nyo na pinalabas sa gate tapos paluhod na pinalakad papunta sa bahay ni Senyor Agila?
Ah, hello po, Madam Sen- Senator. Um, yung kapatid ko po is minor po. twelve years old po siya. Running thirteen po yung ikinasal siya ni Senyor Agila. Ako mo mismo witness kasi ako yung nag-ano, kasi yung seremonya para po kasal, inilalakad yung babae patungo sa lalaki. Tapos naghihintay sa dulo si Senyor Agila. Yung po mangyayari sa seremonya. Tapos ako po yung sa kabila, sa kapatid ko. Tapos ang kabila ko po yung parents ko, yung mother ko. Tapos nung hindi siya nagpagalaw ng husband niya, kasi may gusto siyang ibang lalaki, tapos hindi yun ang ibinigay ni Senyor Agila. Ibang lalaking ibinigay sa kanya, tapos hindi niya kilala.
Tapos hindi siya nagpagalaw sa kanyang husband na ibinigay ni Senyor. Ipinatawag siya, pinaulit-ulit siyang pinatawag, pinapagalitan ni Janet at ni Rosalie Ahop po. Asani ko, paulit-ulit siyang pinapagalitan. Tapos pagdating niya sa bahay, iiyak siya. Sabi niya, ayoko, ayokong gawin yun kasi hindi ko yung mahal yung tao na may pilitan lang ako. Tapos yung mother ko po, iyak ng iyak. Tapos nangyari yung ano po, lahat na ikinasal ni Senyor Agila na minors po, pinalabas sa gate. Yung malaking gate namin po, nung unang gate po namin, hindi na ngayon na gate po. Tapos malaki po yung pader, hindi namin makikita yung mga bata kapag hindi kami lalabas. Tapos gaganon po sila, kakalampagin po nila yung gate na papasukin niyo kami kasi gabi at umuulan. Ang lahat ng bata po, minors <laughs> nandun sa labas. Saksi po ako kasi yung mother ko, hindi yan niya makayanan pumunta sa labas kasi high blood po siya. Tapos sabi ng mother ko, puntahan mo yung kapatid mo kasi nakakaawa. Tapos pumunta po yung sasakyan ni Senyor, sabi niya, patatawarin ko kayo kapag mula sa gate, luluhod kayo papunta sa bahay ko. Tapos magpapromise kayo na magpapagalaw na kayo sa asawa niyo. Kaya po yung nangyari, inopin po yung gate, lahat ng minors, napakarami po nila, ma'am. Pinagluluhod po sila. Luhod. Ang dami po nila, ma'am. Nagluhod po sila, tapos yung pong daan is lubak-lubak po, mabato po kasi hindi po simentado. Pumunta po sila doon ni sa bahay ni Senyor Agila, nagsasabi sila, Senyor, hindi na kami uulit, papayag na kami sasabihin niyo, magpapagalaw na kami. Kaya yung nangyari, ma'am, nabuntis yung kapatid ko. Dalawang beses po siya ang buntis, tapos nag-miscarriage po siya. Nung pangalawang miscarriage po niya, ay muntik na siyang mamatay. Na-admit po siya sa aming ospital po. May ospital po kami doon na ang, sa, ang nangangasiwa ay si Senyor Agila po.
How, how old yung kwan mo? How old yung kapatid mo?
Check, check po, sir.
Well, sana siya ngayon?
Nandun po sa kapihan.
Kapihan.
Yes po. Nung una gusto niyang bumaba. Nung bumaba na ako, sir, sabi ko, ate, huwag ka munang bumaba kasi may sakit yung father namin, sir. Wala nang mag-aasikaso sa father natin kapag susunod ka.
Si Senyor Agila, bakit gustong-gusto mong mag-sex yung mag-asawa? Eh, bata, twelve years old, pipilitin mo makipag-sex sa lalaki na hindi niya kagustuhan. Kinasal mo na, pagkatapos sisiguruhin mo pa na sila mag-sex. Kung hindi mag-sex, pinapanis mo yung yung uh, bata.
Hindi po yan totoo, sir. Hindi po yan totoo, Your Honor.
Ha? Puro ka lang hindi totoo. Ano bang totoo sa'yo?
Hindi po yan. Hindi ko po magagawa.
Ha? Sigurado ka?
Opo, opo.
Kasi I, I don't find it, wala akong nakitang rational behind. Bakit uh, gustong-gusto mong mag-sex sila? Ha? Kinasal mo na nga silang sa pilitan, pagkatapos, pa- pinapalo up mo pa na mag-sex. Uh, that's too much intrusion into their uh, into their uh, personal uh, lives.
Hindi po yan totoo, sir. Hindi po yan totoo, sir. Kahit tanungin natin yung kanyang kapatid
Nasaan yung kapatid niya?
nasa kapihan po.
Nasa kapihan.
Okay, alright. Uh, yan, mga kaibigan, nadali. Mm. At uh, nakadali. <laughs> Diyos mio, mabagin, Santissima Manlabiran. Isang uh, mainit na pagtatalakay na naman, mga kaibigan, ang ating uh, bibigyan ng daan. At uh, disclaimer lang po, paalaala. At uh, marami pong kahulugan ng sinasabi kong biktima. Ah, wala po tayong uh, final uh, na sinasabi dito kung ano nga ba ang biktima na ito, mga kaibigan, dahil binibigyan po natin ito ng public opinion. Ha? Hindi porko, porke biktima ho ay biktima ng karahasan, hindi po ganon. Basta ang tanging sinasabi ko dito ay biktima. Ah, maaring biktima ito na ika nga hypnotize. Ang ibig ko sabihin, maaring biktima ito ng ika nga po'y uh, uh, paniniwala. Nananiwala dito sa ika nga po'y leader ng kulto, itong si Nadine Lustre. Okay, kung mapapansin nyo po, dito muna tayo dumako sa kay Nadine Lustre. Diyan o, maliwanag po yan. Yan pinakita ko sa inyo na kaunting uh, video clips. Kaunti pa lang po yan. May kasunod po po yan. Binabalidid lang po natin ha, sapagkat mayroon pong ika nga'y may naaamoy ako at nakikita. Kasi hindi basta ho tayo ika nga po'y uh, nagbabahagi ng video na ika nga po'y pag tinalakay natin ay malayo po sa katotohanan. Datapwat yung video po na yan ay kumpirmado ako na validate po natin yan. Yan o ay sa kapihan, buwan ng Agosto. Hmm, hindi ko na ibibigay sa inyo yung eksaktong ha, ika nga po'y uh, ano to? Uh, petsa, buwan ng Agosto two thousand twenty-three. Yan po nakikita nyo nga video na si Nadine Lustre. Diyan po yan sa kapihan at mainit, ah, masaya na ika nga po'y uh, kasalamuha Ang uh, mga kulto at ang leader po ng kulto diyan. Hmm, yung ibang larawan ho ay naibabahagi ko sa inyo sa susunod. Ay kasama niya muli, maraming anggulo eh. Kaya medyo nagkakaroon tayo ng pagsusuri. At itong mga sinungaling na mga maestra, kasama rin niya, mayroon pang mga kanang kamay ni uh, leader ng kulto kasama niya. At siyempre itong leader ng kulto, sweet na sweet sila mga kaibigan na malaki! Ha? Malaki talaga ang nagagawa ng may nga po uh, mm, doktrina nitong uh, leader ng kulto na ito. Ako po ay uh, magbabase muna diyan sa ika nga po ay uh, video ni uh, Nadine Lustre na talagang makikita po natin. Sige po, tingnan po natin. I-replay po ang video kung hindi nyo masyadong naunawaan. Ay talagang makikita at banag sa kanyang pagbumuka ho na masayang masaya sa kapihan mga kaibigan. Ah, at pumapalakpak. Ganyan. <laughs> Ay, sandali, palakpakan muna tayo. Palakpakan! Ayan. Palakpakan po natin si Jane, ah, Nadine Lustre na nandiyan po pumapalakpak din. Ha? Ay, uh, kaunting padaan lang po at kaunting kaalaman. Ito daw <laughs> nga um, napapabalita at maraming impormasyon na ginagaya nito ang uh, leader. Hmm, leader ho ng uh, kulto na ito ay ginagaya itong leader naman ng uh, North Korea. <laughs> Sino ho ang nakakaalam at uh, may kaunting knowledge dito sa leader ho ng North Korea na si Kim Jong ba? Ang uh, pangalan nito? I'm sorry kung nagkamali ako ha. I-correct nyo po ako at i-comment nyo dyan. Basta ang babanggitin ko na yung leader ng North Korea na talagang kakaiba, kakaiba din ho ang patakbo sa kanyang ha, ikangay bansa. Ah, ay sa hubog ng katawan ay marami ho nagsasabi na ginagaya nito yung si Kim Jong nga, leader ng North Korea. At uh, sabi nga, si Atty. Topacio din. <laughs> Ay, Diyos mio. Ah, kung mapapansin nyo po ang leader ng North Korea, tuwing uh, may, uh, i-search nyo po sa social media, mga kaibigan, ah, para tayo'y may katunayan na eh, kung pwede lang ho, nakikisuyo lang naman ako. Kung ayaw nyo, okay lang. Ah, i-search nyo ho yung uh, leader ng uh, Korea na yan, na si Kim Jong, uh, lagi ang ano niya, ang uh, laging ginagawa, pa palakpak, ha?
Basta manonood ho ng uh, kahit saan pumunta man sa kanilang uh, <laughs> nasasakupan, basta ang gagawin niya na pumalakpak, manood man, magtalumpati, lagi pong ginagawa niya na ay pumalakpak. Kasama po ang kanilang mga tauhan at makikita niyo ho ang kanyang asawa din. Ha? Yung asawa niya na laging uh, nakaputi ng suot. Hmm, na magandang babae din. Ang trabaho po ng asawa din ni ng leader ng Korea ay pumalakpak din. Ganyan ho. Basta ganyan ang ganyan ho. I'm very sorry, di ko napakita yung video sa inyo eh. Kasi mahirap kumuha ng video sa kanila. Nagkakaroon po ng parusa pag kumuha ka eh. Ah, basta tandaan po natin, laging pumapalakpak si Kim Jong at ang kanyang asawa na sa tabi niya, ganyan po lagi ang ginagawa niyang papalakpak. Ah, ay hindi ko naman no sinasabi na itong ah, ika nga po ay si Nadine Lustre ay ginagaya yon. Ah, hindi naman natin sinasabi na ito ay uh, may ugnayan talaga. At itong uh, si uh, leader ng kulto, mga kaibigan. Ah, ang gusto ko lang ipunto dito ay talagang uh, ganun eh, ah, magkaparehas, di ba? Ah, sa pangangatawan nitong ika nga po ay uh, uh, leader ng kulto ay uh, parehas ang taba at saka itong leader ng Korea. At yung pagpalakpak naman, na gano'n, no? Pumapalakpak si Nadine Lustre. But ba na mga kaibigan, isa pong padaan lang yan na ating napansin lang ho. Wala to, wala ho tayong uh, gustong uh, ipunto diyan. Ang gusto ko lang pong ipahiwatig ay parang may kaugnayan, ano? May kaugnayan na parehas. Eh, wala pong iba akong gustong ipahiwatig doon. Parehas lang po ang napansin ko na pumapalakpak. Okay, matindi talaga, di ba? <laughs> Oh, matindi, di ba? Mm. At uh, yan pong video na yan. At uh, kahit sa media platform, ay nagkakaroon din po sila ng pagsusuri at uh, abangan po natin sapagkat uh, may schedule ho na ika nga po'y uh, ang tawag dito, gaganapin ang hearing ni hearing po diyan ho sa ika nga po ay mismong uh, kapihan, mga kaibigan. Wala po tayong update diyan. Abangan po natin sa Lunes kung ano ang mangyayari dito, mga kaibigan. Basta't ang gusto ko lang ipahiwatig dito, masaya si Nadine Lustre na, na pumunta diyan sa kapihan at binisita ho itong ika nga po ay kapihan. Ah, ano ang ginawa? Siya ba ay nagkape? O siya ang kinape, mga kaibigan? Ang kabang-abang mga kaibigan dito ay alam niyo ho, katulad po ng nasabi ko, ayaw ko muli mag-final ng ika ngay uh, pananalita dito. Dito sa mga hinahawakan ko pong video ay uh, nagkakaroon muli tayo ng pagsusuri sapagkat uh, basta't ang importanteng mahalaga ay kinumpirma ko ho sa inyo Na ika nga po ay nagpunta diyan sa kapihan. Itong uh, si Nadine Lustre, masaya. At ika nga po'y pumapalakpak pa sapagkat ang purpose ko po na yan sa ating mga mahal na manunood. Ayaw ko ho kayong ika nga uh, uh, mabigyan ng fake news dahil marami pong nagko-comment at mayroon ding uh, uh, nagbibigay ng public opinion na ika nga po ay uh, hindi daw po ito sa kapihan. That's why yan po maliwanag. Sa unang upload ko po ay kapihan din po. Pangalawang upload ko po, kapihan din po. Ito pangatlo, yan po ay kapihan talaga mga kaibigan. Ba't nanounawaan ko po kayo sa inyong mga sinasabi, ha? Abangan po natin dahil katulad po ng sinasabi ko, ayaw ko agad magsabi kung ano man ang mga layunin nito. Diyan sa kapihan, kung sila ho ba ay mayroong mga hidden agenda na dapat uh, hindi ko, hindi dapat malaman ng taong bayan. Huwag po kayong mag-alala mga kaibigan, katulad ng nasabi ko, may hawak po tayong video, ba't kailangan po natin ika nga po'y i-validate pa kung ano nga ba ang nakapaloob diyan po sa video na yan at mga larawan. Ha? Sana po mga kaibigan ay nakuha nyo ang gusto kong ipunto diyan kay Nadine Lustre. Palakpakan po natin si Nadine Lustre. Ha? <laughs> Nandyan sa kapihan, masayang pumapalakpak. Okay, padaanan po muna natin ang count dito. At talagang matindi, di ba? Ito nga salaysay ng uh, ika nga po'y uh, nanay ng biktima, kapatid ng biktima, tungkol ho dito sa mga minor de edad na pinaparusahan nitong si Senyor Agila, si, si Senyor Agila, ha? Ay nakakaawa, di ba? Talagang pinapaluhod na lumalakad ay minor de edad. Tapos uh, yun nga, pipilitin makipagtalik. Ah, kinasal niya ng minor na edad, ah, pipilitin makipagtalik. Pag ayaw makipagtalik, ay talagang ika nga po'y palalakarin na nakaluhod mula po dun sa gate. Tapos umuulan. Diyos mio, hindi ko ma... Pa, kaawa-awa ho ang mga bata na yun eh, mga kaibigan. Ayaw ko na nga nga ulitin muli yun dahil ako ay may anak din eh. Yung mga anak ko, pag nakikita ko nga, ika nga po yan, ano, ay nasasaktan ako. Ay yan pang ganyan, mga kaibigan, na talagang uh, ang gusto nating uh, ipunto dito. Ah, sana po hindi lang hearing ito. Sana ho ay uh, pagkatapos lahat po ng hearing at nagkaroon po na ika nga po yung recommendation, yung recommendation dapat po na kaso ay dapat na ayon po para na sa ganun po ito ay uh, maghimas ng riyas na bakal. Okay, at uh, dire-diretso po tayo, kaunting padaan lang ha. Um, kung mapapansin nyo po mga kaibigan, Sa lahat po ng hearing na pinanood natin, marami pa to. Marami pa ito nga ika nga po ibabahagi ko sa inyo. But uh, yan ho ay mga <laughs> napag-aralan ko na at uh, pinanood ko na. Subalit ni minsan, mi isa, wala pong inamin mga kaibigan. Ah, at lumalabas pa po na sinungaling dito ay ang mga nag-iimbestiga. Ah, ay uh, sa totoo lang po, ako po ay ma, kahit ganito ang pagkatao, lalong-lalo na po, isinasabi niya na wala daw pong training na naganap, mga kaibigan, at tinahamon pa nga nitong uh, ika nga po'y uh, mga kampo ng uh, kulto ay wala ngang ebidensya na training na maipakita ang Senado. At ito ngang mga baril daw ho, mga kaibigan, ay fake. Ah, ba't wala tayong hawak na baril mga kaibigan na nagpapatunay na talagang mga baril ay uh, talagang uh, uri ng matataas na kalibre. Ang pinaghahawakan lang po natin doon po na, sa na video na yon at ika nga po ay yung mga testigo. But may hawak po tayo, kumpirmado na ika nga po ay uh, actual training. Ah, actual training ho ng mga bata, matanda, na ika nga po ay talagang pinahihirapan. At ika nga po ay training na isang sundalo. Ako tayo po ay hindi naman sa pagmamalaki. Galing po tayo diyan sa ika nga po ay Philippine Air Force. Ha? Isang uh, uh, bahagi ng uh, military dati, uh, nineteen ninety-seven yan. Ha? Ah, medyo matagal na. Alam po natin kung anong training yan. Hmm. At ito nga po, may, may nakuha po tayong dokumento, isang video na hindi po ito hawak ng Senado. Walang sino mang may hawak po diyan sa Senado na ika nga po ay magpapatunay na training na ito. But kung gusto niyo, pwede ko itong i-upload. Ah, ah, mag-comment lang po kayo diyan mga kaibigan. At uh, ating uh, bibigyan ng pagtatalakay itong hawak ko ng video na ito. Nasa katunayan, ang bata, ah, matatanda, ay may training po. Minamaltrato na pagiging uh, training daw ito ng isang sundalo eh. Soul of God, ah, ah, Soldier of God, kung tawagin mga kaibigan. Ah, may hawak po akong video na yan mga kaibigan. At siyempre, i-upload ko yan ha. At mas gaganahan ako. Pwede pong i-comment nyo dyan na kung gusto kong i-upload, i-upload po natin mga kaibigan. Sapagkat nasabihan po natin dahil itong kampo nitong uh, agila na ito, ah, ay uh, pinaparatangan ang ating pamahalaan ang mga nag-iimbestiga diyan sa Senado na wala raw po siyang katibayan ng mga training. Ha? Diyan kayo nagkakamali. Kung hindi niya kaya nilang mag-produce ng training nyo, ako kaya ko mag-produce ng training na sa katunayan po, one hundred percent yan po ay training diyan po sa kapihan ng mga inaapi nyo na ika nga po'y leader, ah, membro ng inyong kulto mga kaibigan. Okay, shoutout po ba tayo? Ay, uh, padaanan lang po natin sandali ha.
Eto. Ah, kung totoo man yan, bayan, Senyor Agila, isugo ng sanlibutan, very powerful. <laughs> Sabi niya, one, shout out. Jerry Benamin, shout out. Ah, Senyor Kagago mo, bigay sa imo patyong konde. Ay, medyo, hindi ko alam yung salita ito. Eh. Game petition. Ah, Bisaya ba yon? At uh, heto pa. High school graduate, second year high school. Ano ba totoo Agila? From user. Ah, Diyos ka, di ba wag kang sinungaling? From Libit, uh, Libitebit. Ha? Shout out at maraming salamat. Isa lang po ang Diyos. Kung sino man na nagsasabi na saya ang Diyos, false prophet po siya at isang kulto. From Ernie Mapisa, shout out. Bakit sumunod ang mga matatanda? Kaya bata sa bata pa, mga pulis at siguro mayor, iba. From Rosemary, shout out. John Sam, hindi naman ikaw kulto, sabi ng Senado. Ah, mayroon bang ganon? Wala naman ako narinig. Ah. But bueno, kung iyan pong opinion, opinion mo, maraming salamat ho. Ah. Mga, pero may mga rebulto ang tonto na Senyor na Agila. Sunod presidente na siya. Jonasom, shout out po. Namumuno na ng impyerno ang demonyo sa lupa. Unti-unti nagpapaloko ang mga tao, likha ng Diyos na lumikha sa atin. From Marley Puent, maraming uh, salamat po. Okay, sana ho, nakapasensya na po kung uh, <laughs> kaunti lang ating pa-shoutout at uh, kukulangin po tayo sa oras. Sana ho nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito mga kaibigan. Abangan po. Ah, mayroon po tayong hawak, larawan na ito po ay hindi edited ha. Yan po ay uh, mismo diyan sa kapihan, kasama diyan po si Nadine Lustre, but nagkakaroon po tayo ng uh, validation. Na katulad po ng nasabi ko, huwag po tayong ika nga po uh, misinterpret sa sinasabi ko na biktima itong si Nadine Lustre. Maaaring nga tinatawag ko na biktima itong si Nadine Lustre sapagkat ah, abangan po yan mga kaibigan sa susunod nating vlog kung bakit tuluyan nang naging biktima itong si Nadine Lustre. Marami pong ibig sabihin yan kung anong biktima mga kaibigan. Maraming salamat po. Pagpalain po tayong lahat. Diyan po sa comment section. Huwag niyo pong kalimutan magbigay ng public opinion sa lahat po ng hindi pa nakakabisita sa aking upload. Ilang hours na po nakakaraan. I-like nyo lang po sapat na mga kaibigan. Pagpalain po tayo lahat. Bye-bye. Palakpakan.